Evening mga ka-idol, biyahe muna tayo ngayon, panggabi na naman tayo mga idol. Nandito tayo sa Coral Street mga ka-idol. Papadiesel muna tayo kay banda, kay Diwata mga idol. Okay, dito tayo sa arena. Tayo ay isang hamak lang na driver mga idol. Driver ng bus mga ka-idol. At suportahan na lang yung, yung YouTube channel ni Boy Haslo mga ka-idol. Mga kasubscriber ko dyan, pati yung F B page ni Boy Haslo mga ka-idol. Maraming salamat sa inyo mga ka-idol sa mga suporta nyo. Yan, nandito tayo sa M O A mga idol, may mata na malaki. Tayo mga idol, maganda dito mga idol paggabi. May mata na malaki sa M O A mga idol, kala mo planeta. <laughs> Dito, andun papunta kay Diwata mga idol sa dulo. Dito lang tayo sa Coral Beach. Ah, Beach. O Coral Street mga idol. So, hindi nakakaalam kay Diwata mga idol. Andun lang si Diwata mga idol, oh, sa Coral ano, Street dito sa Pasay mga idol. Hanapin nyo lang mga idol yung G S I S. Nandyan yan. Ako hindi ako magpa-picture kay Diwata eh, kasi pangit na nga ako. Tapos magpa-picture pa ako kay Diwata. Anong kakalabasan namin yan? Hmm, okay na lang yung na sikat si Diwata. Wag lang ako magpa-picture kasi wala na. Pangit na nga ako. Magpa-picture pa ako kay Diwata. Patay na. Mga idol, andito na tayo sa Petron mga idol. Uh, magdi-diesel na tayo. Hanggang dito na lang yung video ni Boy Haslo.